Yun nga mga idol, welcome ulit sa another edition ng Berto T V sa Hungary. Ito nga ulit si Berto nila. Hello, hello, kumusta kayo? With paring Mark. Kasunod si paring Mark, ayun. <laughs> So, ando kami, andito kami ngayon sa Master Good. Uh, kagaling lang namin sa aming yearly doctor's appointment. Just po, bali yearly po, nag, uh, may medical po tayo dito. Bali, check lang yung B P. Tapos yung ganyan, ganyan, tibok ng puso. Tapos x-ray. Pagkatapos namin yung doctor's appointment, x-ray naman yan. Pero schedule pa po mga idol. Yes po. Ganun po yan, kalakaran dito sa Hungary po. Every year po yan. Hindi na po check yung mga stool, urine, at kung ano-ano pa. So, may iba tayo mga idol. So, konting update lang sa mga idol natin yung sa Pilipinas. So, yung mga mga na-hire ni Master Good under Peridot International. Bali, ang update sa kanila, bali, magbibisa appearance na sila. Yehey! Welcome to Master Good na mga idol. So, yun nga. Tamang relax lang kayo. Siguro by January or February, nandito na kayo mga, mga idol. At tuloy-tuloy na yan. Maniwala kayo. So, yung mga idol natin dyan, tapusin yung kontrata. Huwag kayo gumawa ng mga kalokohan ng mga katulad naman na una sa inyo. <laughs> Kasi basta yung mga susundan nyo mga idol is mga mga palpak yung mga na, <laughs> basta yun nga, basta doon lang tayo sa tamang mga idol, sa proseso lang tayo sumunod, ganun lang kasimple. So maiba tayo sa mga idol natin dyan na aspirant, nagtatanong kung anong agency natin dito sa Hungary. Ang agency po namin is Peridot International po mga idol. Bali, located po yan sa Dian Street, dyan po sa Barangay Palanad, Makati po. Yes po mga idol. So marami po silang hiring ngayon mga idol. Ang dami po, putok na putok yung Hungary ngayon, ang daming hiring. Kayo na lang hinihintay, huwag po kayo puro how to apply. Maniwala kayo mga idol. So ulitin ko, marami pong hiring si Peridot International. Eh, hindi ko na po lalatin na. Yan po yung mga hiring nila. Ito, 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 ito. Yan, yan, highest po. Yan, yan, hiring nila. Hiring. Ang dami po nilang hiring ngayon mga idol. Kayo na lang hinihintay. Huwag po kayo how to apply. Mag-walk in po kayo mga idol. Yes po. Yun lang. So yun nga mga idol. Uh, ito naman. Bali, sasagot naman tayo sa mga comment ng ating mga subscriber. Bali, ito si idol na to. Yan. May konting katanungan siya kung, kung paano daw tayo nakikipag-usap sa mga lokal dito, mga Hungarian, about sa work, about sa pag-grocery, sa mamimili, kung anong salitaan at salitang ginagawa natin sa pagkukomunika sa bawat isa't isa. <clears throat> So, bali mga idol, uh, basic, basic Hungarian language lang mga idol.
Hi Joshua! <laughs> Si Joshua yung lumasa. Aga, no? Ah, bali yun nga. Kung nakikipag-usap kami dito, mm, parang basic lang din mga idol. Maniwala kayo kahit di nyo aralin, matututo kayong nakusa. Katulad na lang ng mga basic ba? Kunyari, igen. Igen means yes. Nem? No. Talan? Maybe. Yo, reget? Good morning. Mga ganun lang mga idol. Nem? Nem yo? Not good. Yo, good. Mga ganun, basic lang idol. Tapos kung nakikipag-usap naman kayo sa about sa work, kahit na sign language lang mga idol, magkakaunawaan kayo, maniwala kayo sa akin. Kasi subok na namin dito eh. Yung tipong kahit di naman kayo fluent magsalita ng Hungary, Hungarian, hindi man hindi naman kayo obligado magsalita kasi minsan may mga lokal naman dito na, na English naman. Ganun lang kasi kasimple mga idol. Tapos yung biglang, yung, kung nasa trabaho na kayo about work related naman, <clears throat> kahit na hindi kayo magsalita, action lang. Barat. Ah, barat means friend. Parang sesenyas ka lang ganun ganun. Ah, ganun ganun. Ah, shook, shook mo ka. Marami trabaho. Oh, yan. Too much work, ganun ganun. Shook mo ka. Ganun lang. Barya, barya means wait. Matututunan nyo mga idol kahit hindi nyo na aralin, magkuku magkukusa kayong matututu matututunan nyo, promise. As in, matututunan nyo talaga, literal. Kahit na hindi nyo aralin nga, maniwala kayo sa akin. Ganun lang, ganun lang kasimple. Tapos sa pag-grocery lang naman, may translator naman tayo, idol. Pwede naman natin gamitin yun. Papakita nyo lang doon sa ano. Ganun lang kasimple. Basic, basic lang din. Mga basic lang. Kung anong ginagawa nyo sa trabaho, ganun din gawin nyo sa labas. Parang ganun lang kasimple mga idol. Yes po. Maniwala po kayo sa akin. Kasi, yun na, <laughs> yun ang, yun na, yun na yung ginagawa namin palagi. Kahit hindi naman magsalita. Pero kaya naman pakita sa gawa. Parang ganun. Ano masabi mo pare Mark?
Sige.
Again, oh, di ba? Hindi mo yung kasama ko, taga Polillo Island yan. Hungarian ah. Ah, uh, Barat.
Hello.
Yo, yo, Badge.
Yo.
<laughs> Good, good daw siya, good. Oh, di ba? Ganun lang kasimple mga idol. Parang nilalaro lang namin yung mga salitang Hungarian dito. So yun nga. Sana may natutunan kayo <laughs> sa aking napakawalang kwentang kasagutan. <laughs> Hanggang sa ulitin, mamaya, uh, abang natin si Kainlog. May ano to, to susunod. Wait lang. <laughs>